Alam mo ba na isasara na ang Pinoy Pawnstars ni Boss Toyo? Si Boss Toyo ang nagpasikat ng Pinoy Pawnstars, isang YouTube series kung saan binebenta, binibili at pinapakita ang mga rare at historical collectibles ng mga Pilipino. Mula sa lumang perang papel, autograph ni Pacquiao, hanggang sa item ni Jose Rizal, lahat yun na feature na niya. Pero sa latest video niya, ipinahayag ni Boss Toyo na tuluyan na niyang isasara ang Pinoy Pawnstars. Ayon sa kanya, dumaan sila sa maraming hamon at panahon na raw para isara ang pahina. Sa loob ng ilang taon, naging tahanan ito ng mga collectors, history lovers, at simpleng tao na gustong matuto sa mga kwento sa likod ng mga gamit. Boss Toyo made history cool and valuable. Sa paraang Pinoy na Pinoy. Kung isa ka sa mga natutong magmahal sa kasaysayan, dahil sa kanya, comment ka naman ng mahal ka namin Boss Toyo, hindi ka namin makakalimutan. Ikaw ka Joe Facts? Isa ka rin ba sa mga nanonood sa mga videos ni Boss Toyo?